Gusto mo ba na siya ay maging atat na atat sa'yo? Atat siya na makita at makausap ka araw-araw, malayo o malapit man kayong dalawa? At kung L D R kayo, ay gusto niya na palagi kang makikita o makakausap kahit sa cellphone man lang. Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Pakatitigan mo lamang ito ng maigi, i-touch mo lamang ang larawan niya dyan sa cellphone mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay atat na atat na makita at makausap ako araw-araw. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. Pwede mo dagdagan ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At paniguradong ngayon mismo siya ay tatamaan nito. At kahit sa pagtulog niya, ikaw lang palagi ang magiging laman ng kanyang isipan. Basta gawin itong ritual na buo ang tiwala mo. At gawin itong ritual araw-araw, basta gawin ito bago ka matulog sa kahit na anong oras na gusto mo. At kung sakaling hindi rin nagpaparamdam ang partner mo sa'yo, ay pwede mo rin gawin ang ritual na ito. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Kahit ilan pa ang ritual ang gusto mong gawin o pagsabayin sa isang araw, ay wala pong problema. Mas mainam, mas madami pong ritual ang gagawin mo. At paniguradong siya ay maging atat na atat na makita at makausap ka araw-araw. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.